Gaaparador na ref, yan ang ating ibablog ngayon. Gandang araw at gabi mga kabubog sa Pilipinas at sa buong mundo. May pinakilong, may ibinentang ref sa ating kwan, mga ngalakal o magbubute. Ano, gaaparador sa sobrang laki. Ngayon ay titingnan natin kung magkano ang aabutin. Ayan, binaliktad. So yan ang mga laman loob mga kabubog, ano.
May kapihan pa nga yan.
Oh, may kapihan pa, ano. Ibang klase. Eh dito mo nga ikuan sa may maliwanag, batakan mo pa ganun. So babaklasin, ano. Ako personally mga kabubog ay hindi talaga bumibili ng ref, ano, dahil matrabaho. Pero dahil sa content ay titingnan natin kung magkano aabutin nito, ano. Nabili ito nung isang magbubuti natin sa isang subdivision ng 150, ano. At ipinasa niya rin doon sa isang magbubuti ng 200 dahil sobrang dami niyang napamili ay nagpa-rescue na siya, ano. So magkano kinita nung isang magbubuti nga? Sa 3,000 ang kinita, ano.
Ano, tatlo.
So, kaya ito ipinasalo na lang niya, no. So tingnan natin kung magkano abutin, ano. Abangan natin mga kabubog para magkaroon kayo ng ideya, no, doon sa mga nagbebenta at doon din sa mga bumibili, no.
Tanong ito, dahil. Tanong mo kung kailangan ng garden.
Ayan, oh, ang mga sangkap. Dami.
Tanong mo muna.
Ang daming kwan.
Ano, kung kailangan ng mga basket-basket.
Ayan, oh, may basket pa. Ano yan, may kapihan pa, no? Alin ang kapihan niya? Atayo mo nga yan ang maayos. Yan naman yung pinto, oh, kakaiba.
Ano?
Oh. Yeah, itayo mo dito. Para
Nakaganyan nga sa rep eh.
Ah, sa labas siya.
Nasa labas.
So, nasaan ang kape?
Wala na.
<laughs> Ay, wala na. Wala akong may kape pa.
Tinanggal na yung baso.
<laughs> Kape? <laughs>
Alam din yun, oh.
Alam din ang...
Oh.
Ang galing. Saan nilalagyan ng kapihan dito?
May kawanan yan din yan eh.
Baka mayroon pang tira.
Baka mo, baka mo.
Ang bigat. Grabe. Baka may tira pa. Kape. Wala na. So, oh, grabe. Ko, muntik na mabagsak na pa ako. Bigat pala talaga yan. Eh, hatakan mo nga doon para makita natin mabuti yung loob. Ayan, babaklasin nyo na yan. Ayan.
Tara ito.
Tawagin nyo ako ha pagka titimbangin na. Para. So ito na nga yun mga kabubog, ano, natapos na nilang baklasin, ano, halos na inumaga na sila. At ang nakuha nilang sangkap ay Stainless 201, ano, 11.5 kilo. Tapos yung tapaludo ay 41 kilo, ang bakal ay 13. Ah, 28. Alom 2.4. Alcon 1.2. Malutong 13. Tapos yung tanso ay 2.3. So, ang pinagbentahan nila ay 2144. Ano? At ng puhunan ay magkano puhunan? 200. Alin yung alcon niya? Pati niya. Parang baklasin pa yan.
Wala. Ayan o, may natira pa kami tanso oh.
Alcon yan o condenser? Ah, alcon. Oo. Aluminum. Alcon. Ah, okay. Sige. So, yun lang mga kabubog. Sana nagkaroon kayo ng ideya. Ano? Kung may comment kayo, mag-comment lang kayo. Huwag magkakalimutang mag-follow sa Facebook at subscribe sa aking YouTube channel. So, maraming salamat.